Mahahalagang bagay na dapat mong malaman tungkol sa dengue fever. Ang dengue ay isang viral infection na kumakalat dahil sa kagat ng infected na lamok. Ito ay isang mapanganib na infeksyon na maaring pagmula ng malalang komplikasyon at posibleng kamatayan. Pero kung maaga ang diagnosis, mailigtas ang buhay ng tao. Paano nga ba kumakalat ang dengue virus sa ating katawan? Kapag tayo ay nakagat ng lamok na may dalang dengue virus, pumapasok ang virus na ito sa pamamagitan ng pagbubutas ng ating ugat. Ang ugat na ito ay konektado sa ating artery o ang parte ng ating circulatory system na nagdadala ng dugo sa katawan mula sa puso. Mahalagang maintindihan natin kung bakit binibilang ng ating doctor ang platelets ng pasyenteng may dengue fever. Ito ay dahil may tatlong cells na bumubuo sa ating dugo. Ito ang red blood cells, white blood cells at platelets na pinoprotektahan ng plasma. Kapag ang plasma naman ay nabutas dahil sa virus, nagkakaroon tayo ng plasma leakage na siyang dahilan kung bakit bumababa ang ating white blood cell count at platelet count dahil dito humihina ang ating immune system. Ang mga sintomas ng lagnat ng dengue ay ang pagkakaroon ng biglang pagtaas ng lagnat, matinding sakit ng ulo, pananakit sa likod ng mata, sakit ng laman at kasukasuan, kawalan ng ganang kumain, pagduduwal at pamamantal sa balat. Ang mga bata ay maaring kakitaan lamang ng sinat at pamamantal. Ang pagdurugo o dengue hemorrhagic fever ay isang malala at nakakamatay na komplikasyon ng lagnat ng dengue. Sa simula, nagkakaroon ng mataas na lagnat na tumatagal mula dalawa hanggang pitong araw at maaaring umabot hanggang forty to forty-one sentigrado ang taas ng temperatura, pamumula ng mukha at ilan pang mga sintomas ng dengue fever. Kapag lumaon, maaari itong masundan ng pagdurugo, katulad ng mga pasa sa balat, pagdurugo sa ilong at gilagid o kaya ay pagdurugo sa loob ng katawan. Sa higit na malalang mga kaso, maaring umabot ito sa pagbagsak ng sirkulasyon ng dugo, pagkaubos ng dugo at pagkamatay. Mga pamamaraan ng pag-iwas sa sakit na dulot ng mga lamok. Magsuot ng mga damit na may mahabang manggas at pantalon. Maglagay ng pamahid laban sa lamok na naglalaman ng D E E T sa mga bahagi ng katawan na hindi nababalutan o natatakpan. Gumamit ng kulambo o screen sa mga kwartong walang aircon. Iwasan ang pag-imbak ng tubig. Itapon ang lahat ng basyong lata at bote sa basurahang may takip. Palitan ang tubig sa halaman ng higit sa isang beses sa loob ng isang linggo at huwag mag-iwan ng tubig sa mga plato sa ilalim ng paso ng halaman. Takpan ng mahigpit ang lahat ng sisidlan ng tubig, balon at tangke. Tiyaking walang bara sa daluyan ng tubig. Tabunan ang mga lubak sa lupa upang di pag-ipunan ng tubig.
Sa mga nakakaranas na ng sintomas ng dengue fever, maaaring bumisita sa pinakamalapit na Dok Alternatibo sa inyong lugar. Nirerekomenda ng Dok Alternatibo ang paggamit ng Fulvic Mineral. Ang Fulvic Minerals ay tinaguriang food for the cell. Ito ay mabisang panlaban sa cancer, pneumonia, stroke, cardiac arrest, goiter, hypertension, diabetes at blood clotting. Dahil sa natural nitong sangkap na cinnamon bark and fulvic minerals, puno rin ito ng antioxidants at mayroon ding anti-inflammatory properties na siyang umaayos sa mga nasirang tissue sa katawan. Pinapalakas naman nito ang iyong immune system at pinapataas ang iyong endurance. Hindi lamang food for the cell ang fulvic mineral dahil tumutulong din ito sa pagsusupply ng oxygen sa blood cells at mapabilis ang circulation nito. Ang fulvic minerals ay maaaring ilagay sa sugat, napasong balat, tigyawat at sa ilalim ng dila o ihalo sa tubig o anumang inumin. Pakinggan natin ang testimonya ni Mister Jose Fe kung saan ang kanyang apo ay tinamaan ng dengue fever. Ang Fulvic Mineral lamang ng Dok Alternatibo ang nagpagaling sa sakit ng kanyang apo. Pakinggan natin.
Ako si Jose P. Nagpuyo sa Barangay Siagao, San Miguel, Surigao del Sur. Ako kasinatian sa paggamit ko sa Fulvic Mineral sukad pa sa pagsugod sa Dok Alternatibo sa Tandag Branch. Amo na ako gigamit pirmi. Amo na ako gigamit pirmi kung unsay mga kuan ubhon ka ug unsa diha sa mga hilanat. Labi na katong giingon nila dengue. Epektibo kaayo ini. Magkuan lang ko og tubig na pina kuan ng init, init-init gamay, patagduan, tag lima ka tagdo. Ang akong mga apo, amoy akong gitambal nini. Basta pang anahon sa hilanat.
Okay, sir. So, unsay kalahian, sir, sa kaniadto nga wala pa kas Dok Alternatibo ug sa karon nga naa na kas Dok Alternatibo, unsay kalahian?
Ah, dako kalahian kay mga kuan, dili man ko gayud mo buwag na ini kay sa among sa tubig nga among imnonon kani patagduan gyud nako imbes sa among imnon sa ako kami magtiayon sa ako pamilya sab. Mo na diha ang akong awhag sa Dok Alternatibo na ang Fulvic produkto sa Dok Alternatibo, labi na kining Fulvic Mineral na magsuway kamo, manuway kamo kay para inyong makuan kay sa akong kaidaron ko man mura man lamang og bisag daghan ko balatian gid bati ang tanan amo ra may akong ikuan ini sa kada nako yung saya pagbati sa akong lawas.
Okay.
Ko si C P A, edad na ako setenta y tres, nagpuyo sa Barangay Siagao, San Miguel, Surigao del Sur.
Congrats, sir.
Para sa inyong karagdagang katanungan, maaari kayong tumawag o mag-text sa ating text line zero nine four six nine six seven three two one one o di kaya ay bisitahin mismo ang Dok Alternatibo branches na malapit sa inyong lugar. Huwag kalimutan, click the notification bell at mag-subscribe sa YouTube channel para updated ka sa mga latest uploads namin. Ito si Daisy Arañez para sa Balitang Pangkalusugan.